Kumain dyan.
King
Oo, nakita ko
Si
Domingo?
man yun.
Kiray, si Juancho Triviño, tapos kagabi si Bubsy, si Brent Damage.
Ah. Mm. Ah?
Ito naman, ah, uh, Wilbert Tolentino.
Ipakita mo paa mo sa kanila na marumi. Adlaw-adlaw ara ako dra siling mo siling sila di ka mo kadto siling ko didto kay kwan
Hayaan mo lang yan. Wala mamamatay sa
Sigurado yan sa
Madam
dumi.
diwata.
Diwata, so hindi ka na maklearing dito.
Ay yes!
Hindi na.
Sina worried sila eh.
Hindi na po talaga ako magkiling one hundred percent kasi wala na po ako, hindi na po ako sagabal sa kalsada yung pinagpuputok ng butsi ng mga basher na yan.
Wow.
Nasa loob na po ako at hindi na po tayo nakakaperwisyo.
Ay, <laughs> ay, thank you naman.
So, clearing, wala na po.
Oh, so,
Nami pag gina Nami pag
Nasa private property na po tayo.
Pwesto pa.
ginatani dai kung maanuhan mo na na permit.
so may nagtanong, Madam Diwata, hiring ka ba daw?
Um, hiring pag mayroon akong sinunggal, yung mga pasaway.
<laughs>
Pero ngayon kasi marami na din tao.
Ah, mababait.
Kasi kahapon ang pumasok mga walo yata.
Ah,
So, syempre, kinokontrol ko din yung tao ko dahil 'di ba mahirap din magpasahod. Syempre, saan ba kukuha ng pera?
oo.
So, kailangan control lang din.
Oo. Oo.
Yung mga pasaway, yung kasi sa akin pag trabaho, trabaho talaga. Hindi pwedeng
Mm. Bawal absent.
Yes.
pabanjing-banjing ka lang dyan.
Oo.
Kasi kailangan natin masuportahan yung customers.
Sinasahuran niya yan
Oo.
Oo.
eh, di ba?
Tas ano,
So ngayon, pag hindi trabaho ang hanap mo, pabanjing-banjing, hindi dito ang hinahanap mo.
Trabaho, trabaho.
<laughs> pero si ano, madam, si Madam Utlom, iniwan.
Ay, hindi ko na alam kung nasaan siya.
Akala kasi namin magtrabaho na sa'yo, madam.
Hindi naman siya nagtrabaho.
<laughs> Hmm.
Binigay yung cellphone.
Mabuti kang nakuha mo na diri nga pwesto.
Oo.
Dapat na pwesto.
Yes.
Mm.
Mm.
Yes, gid ikaw
Ah, ito yung,
Napakaluwag ng parking.
kaayo.
ito yung pwesto na answer my prayer. Alam mo kung bakit?
Mm.
Ah, correct, correct.
Mm.
Kasi hindi ko rin to hinanap, hindi ako nag-inquire dito.
Oo. Ah.
Ako ang pinahanap nila at saka mabait talaga.
Ah.
Kasi naawa siguro sa akin social media.
Oo.
Ah.
Kasi naghanap mo
Wala na yung dating pwesto mo.
Oo, lagi kang kini-clearing.
doon, wala na.
Naghanap buhay yung tao eh.
Pero if ever, pero okay na to. Dito pa nga lang, ano na eh, medyo busy na.
Mm. Oo.
At saka gang okay siya kay inconvenient gid sa tao ba nga inang may parkingan bisan subong may bayad nga twenty pero mas okay.
Oo. Oo. Oo.
Yes, mas safe. Kaysa
Kay
Safe.
labas ka naman, pag na-record ka, what is twenty pesos kung
oo.
Oo.
magtutubos ka naman ng three five, ng two seven, ng one thousand five hundred.
Kaya nga tingnan mo kami, adlaw-adlaw nagaagi kami. Adlaw-adlaw kami gaagi, dumadaan kami. Ngayon ra kami nakachamba nga makakaon kay may
Oo.
Saan ba kayo?
parkingan na.
Seafoods dealer ba kayo?
Seafoods dealer nga dyan, ako lang sa ano, bangkero yan si kuya mo.
Mm.
Dati yan dyan din sa may ano,
Saan?
Hmm.
dito sa may, kasamahan niya yan sila dyan ni ano dati, yung mga nagbabangka dyan, sa may tulay.
Mm.
Kaso lang nag-apply na si kuya ko sa kumpanya, kaya iba na yung ano niya. <laughs> Eh,
Madam Diwata,
Nagpalit siya ng course?
oh, <laughs> nagpalit ng course.
nagrerenta ka na talaga dito?
Wala.
<laughs>
Wala akong renta.
Ano daw?
Ah, so ano lang, para yung ma- maraming mag-park.
Oh, free.
Parking.
Oo.
May mga tao talaga mababait pa pala natitira sa
Oo.
Ay,
mundo, no?
Oh, naawa sila sa'yo lagi kang kini-clearing, eh.
oo, gang mayroon.
Yun, yun naman talaga yung one is the reason kung bakit ako nandito.
Mm.
Yung naawa talaga dito sila sa akin. Dahil nga, di ba, sa kabila ng pagpupursige ko sa buhay, labanan yung kahirapan.
Mm. Oo.
Mm.
Mm.
So marami talaga ang humihila pababa. Ramdam na ramdam ko.
Ay, hindi. Ganon talaga yan,
Correct, correct.
Oo.
gang.
Alam mo naman,
Pag, hindi, ganyan talaga, ano mo na yan,
Imbes matuwa, hihilain pa pa
inggit na kasi
ah,
Kung ano-ano mga
na.
Mm.
paninira, kung ano-ano mga version nila para masira lang yung
Hmm.
Mm.
hindi.
tindahan ko. Pero si God talaga, naniniwala ako na if you're doing good, talagang
Oo, <laughs> gagawin.
Oo, itaas ka.
nandyan siya, kakampi mo siya. Kahit anong ilang tao pa lang, ilang milyon pa lang hila siya pababa.
Hmm.
Pag si Diyos, ang Diyos lang nagtaas sa'yo,
Mm.
Correct.
wala silang magagawa.
Wala, walang magagawa.
Para kang mangga.
Yun yun, naniniwala talaga ako doon.
Mm.
Kinilabutan ako sa'yo.
Kaya nga.
Para kang mangga nga kung
Tama
<chuckles>
kailan
naman kasi.
Tama.
nga na, namumutiktik ka ng bunga, babatuhin at babatuhin
Tama naman.
Oo,
ka.
Kasi ang tao, gawa lang yan.
mali nga.
Ay, saan ka? May cashier doon?
Maulo daw siya.
Grabe, tuloy-tuloy yung tao, no?
Oo.
O lalo na sa gabi.
Wala pa yan.
Sa hapon pala madami, sa
Hapon. Ang
Sa gabi.
hapon, mm.
hapon, grabe pila.
Alas otso, alas nuwebe.
Parang sa sa M R T.
Abot dito sa may kanto ng Amazing Show, oh, kagabi.
Mm.
Oo.
Siling ko daw poon ba?
Tapos unli pa yung ano ni Madam Diwata, condiments, unli 'di ba?
Ano lahat, pagsawa
Sabi ko daw, hindi ang manok
Oo.
sila.
nami.
Hmm.
Oo.
Wala pa bulalo ga.
Ah, mamaya pwede pa nga dumarating kasi pag ah, may dumating sa akin na one hundred kilos, pag naluto yan lahat, saglit lang maubos.
Oo.
Ay, ang, ang problema kasi
Ang manok.
Kaya nami nga, eh.
doon, supplier ko, yung supplier kasi, oo, kasi for example, ang dating lang din ng supplier ko, one hundred kilos lang.
Kulang, kulang talaga ang supplier. Tapos,
Pag na-serve na nila sa akin yon,
Hmm.
Isang araw lang yun.
oo, waiting na naman sila sa panibagong supply sa kanila para ibag-supply sa akin. So, tumatagal.
Mm.
Pero kung tuloy-tuloy,
Ganggi ano mo ang manok? Kanamit.
Oo, yung manok.
yes, talagang
Kanamit sang manok.
Ka ang kawali din crispy.
siyempre kasi pag naglatag ka ng menu, talagang isipin mo na
Hmm.
mm.
satisfied yung
Juicy ba?
Correct, para bumalik.
customer at the same time may lasa din naman para
Mm.
Kanamit.
balikan ka. At hindi lang yon.
Para balikan ka.
Oo.
Tama.
Kasi kahit ako eh, kumain ako sa isang kainan na satisfied ako, nagustuhan ko, mag-recommend pa ako ng friend ko, dito tayo kumain, maganda dito, okay dito.
Oo. Oo, i-recommend ka.
So yun yun.
Mm.
Sang didto, nakakaon kami didto, ano man, ha, umaga.
Ganun ang mindset ko eh, sa negosyo ko. Okay lang, dali lang.
Oo.
Ay, let's go na!
Umaga.
Sige na, magpa-picture kayo.
Magpicture na kamo.
Pwede mo kami ma-picture ba?
Oo. Sige.
Kami lapit ra kami diri adlaw-adlaw man na siya namon
Picture na kayo.
Hero!
makitaan.
'Yan, ayan may nagpa-picture na kay Diwata.
<laughs> Kung hindi nagatadtad, naga-serve.
Sige.
Hmm.
One, two, smile.
Mm.
Isa pa. Sabi, apat pa. Oh, sige. One, two. Isa pa, isang kuha pa.